Naka, tinanong kita saan to.
Oy, sige. Tingin tayo muna dito ah. Maglala.
Naka-record yan, o video.
Yes.
Ah, video pala yan.
Okay. Maglalaro tayo kung saan nakaturo ito, siya yung magbabayad.
Oh, bayad.
Okay? Okay?
Hi.
O, eh, sinong maggaganon?
Ako na mag-iikot, okey.
Sige.
Wag lang 'to tumapat sa akin, ha. Ako nag-iikot tas sa'kin tumapat, ah.
Sige. Sige, sige. Okay.
1,
Yo, lakasan mo.
Two.
ay!
Ay!
Ay.
Oh, yun na, yun na, yun na, yun na.
Ayun na, yun na.
Hindi, takso ko yan.
Ayun na, sa'yo na, sa'yo na.
Ikaw na lang, ayoko mag-ikot.
Sa'yo.
Ikaw na mag-ikot. Eh, takso ako, eh.
Wait lang. Ay!
Ay.
Ay!
Oh, dito, oh, nakaganon siya, oh.
Oh, ayan nakaganon siya, ayan na.
Nakaganon siya, Gino.
Ay, kay Jenny.
Kay Jenny
Nakaganon siya, Gino.
Hindi, hindi.
siya, kay
Oh,
Sorry.
Jenny, kay Jenny.
lahat mag-iikot. Lahat mag-iikot.
Oh, mag lahat mag-iikot.
Oo.
Hindi, hulaan na lang natin kung magkano.
Sige.
Ah, okay. Oh, sige, sige, sige.
Sige, sige.
Yung pinaka malayo siya yung magbabayad.
Ah, sige.
Ang pinakamalayo yung ano, yung hula.
Yung hula.
Okay. Game?
Ikaw?
Sige, mga seven,
Ah,
Hmm.
nanasing guday.
hindi, lahat na.
Ah.
Lahat na.
Hindi, ah, siya yung isa-isa
Isa, isa-isa.
Kaya
siyempre.
Kaya nga.
nga, yung lahat na yan ah, yung nasa beer ah.
Oo, nanasing guday.
Okay.
Ako 1-1.
Ah, ang dali lang. Okay. Okay. Ah, ako, ah, Ichimang Niseng. One, two. Ikaw?
Ako ano, hmm Ichimang sansen.
O, Ichimang. Ichimang Sanseng. Ichimang Niseng.
1-1. 1-1 ako.
Ah, Ichimang Iseng.
Eh, pareho lang tayo.
Ma?
Hindi.
One, two.
Ha?
1-3 ka eh. 7 sa
One, two, three, seven thousand.
Oo, nandito ako sa labas.
Ay hindi, hindi, mali, mali.
Okay.
Go.
Bakit?
One, three ka.
Sanseng ba yun? Hindi one isang lapad one
One, three. Oo.
Ma?
ay hindi, hindi, hindi.
Ano ka ba? Isang lapad.
It's isang lapad at 1,500.
Hello? Hello?
1-1 500.
One, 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 five.
Oh, yes, 1115.
Ah, one, one, five hundred.
Okey.
Ichimang Sengo Hakien.
Hmm.
Okay?
Oh, Chimang.
Nanaseng.
Nanasen.
Ichimang.
1-1 500 siya, 11,500.
Mm.
Okay nga, oo.
Sa akin 11,000. Sa'yo, 12 sa'yo.
Ako, 12. 7,000?
7,000.
Nanasenggoday.
Nanasen.
Nanaseng.
2, 4, 6, 8 lang yun eh.
Okay.
Hmm.
Okay.
Okay, wait.
Wait lang.
1.
One.
Dito mo yan, ano ah.
Wait.
Ano?
Ano, ano?
Ha?
1.
Two, three.
3. Ikura.
Ay.
Isa.
Asan?
Oh.
Patingin.
Oh, pinakamalayo si Jenny.
Kiyoshi.
Oh, pinakamalayo.
Tsaka siya, tsaka siya, dalawa kayo.
Oy? Si, si,
O, sino pinakamalapit? O, sabihin mo na lang, Ichimang. Ah, it, magkano ka?
Oy, Chimang, 1-1.
One, one. One, two siya.
115.
1, 1.
Ako, nanaseng guray.
O, sino? Ikaw.
Ikaw?
Ikaw ang ikaw.
Ay, yung pinakamalayo nga yung hula yung magbabayad eh.
Pinakamalayo magbabayo, ikaw pinakamalayo.
Ay.
<laughs> Pinakamalayo nga.
Parehas sila eh, kasi ano eh, 7, 8, eh, nanaseng siya.
oh.
7, 8, 9,
Nanaseng guray.
Ah. Pareho kami.
kulang 2, 7.
Pareho kami.
Hmm.
O, ta- si, si Hana.
Oh, pareho kayo. So, sharing kayo.
Si Hana talaga.
O, ikaw na lang, Jen.
Si Hana talaga.
Kasi wala pa akong work ngayon. Si pobre pa ako ngayon.
Kami yung pinakamalapit eh.
Ha?
Eh, anong comment mo, ma'am?
Masarap naman yung ice cream.
Masarap naman ang pagkain.
Mm.
Masarap din yung bayarin ano, eh. Sige na nga.
Masarap din yung bayarin.